Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, and once again, this is Bvs. Sa araw na ito, pag-uusapan natin kung paano natin i-convert ang pera natin
Wow!
mula dollar hanggang peso. Kaya panoorin ang video na ito, at kung ikaw ay bago pa lang at hindi pa nakapag-subscribe sa video na ito, click subscribe button and of course, notification bell para ma-notify ka sa lahat ng mga tutorial and vlogs ni Bvs. Kaya panoorin ang video hanggang matapos. Hi mga mahal! Welcome back to my YouTube channel and this is Bvs. Okay, pag-uusapan natin step-by-step tutorial videos guys. Ito na. Pag-uusapan natin at ituturo ko sa inyo kung paano natin i-convert ang pera mo mula dollar hanggang peso para mapupunta sa GCash account mo. Kaya panoorin ito hanggang matapos.
Come on everybody!
Okay. Una natin gawin, idol, punta tayo sa ating Google Chrome. At puntahan natin itong paypal dot com slash my account slash money. So, ito na ang makikita mo, idol. Kailangan ka nang mag-login. Enter mo lang yung email at saka password mo. So, pagkatapos mong na-enter ang yung, uh, email at saka password, ito na makikita mo na to, idol. Estimated total of all currencies. So, halimbawa, sa akin, meron akong nine point one nine U S D dollars. May estimated na five zero two or five hundred two point seven four ang pera ko kapag makonvert na siya sa peso. So, para makonvert siya sa peso, kita mo ang tatlong dots sa gilid sa kanang banda, meron akong nilagay na bilog. Yon, i-click mo yung tatlong dots, idol, para mapupunta ka sa next. So, ito na makikita mo, idol. Make primary, convert currency, close currency. Ang gawin mo, i-click-click mo yung convert currency or convert currency para ma-convert mo into peso. So, ngayon nakikita mo na ang Philippine peso. Doon tayo magki-click kasi nandito tayo sa Pilipinas at gusto natin ang dollar natin maging peso. So, dito tayo sa Philippine peso.
Make sure lang natin na nalagyan natin siya ng blue. Then, click next. So, ngayon, ang gawin mo, idol, itatype mo or ilagay mo kung magkano ang amount na gusto mong i-convert. Halimbawa, para sa akin, lahat ng nine point one nine U S D i-convert ko. So, inilagay ko ang nine point nine na, na or nine point one nine U S D at saka nag-click ako ng next after. So, pagkatapos mo nang nailagay yung amount, nakikita mo na at saka may sinasabing convert now. So, click mo lang yung convert now para ma-convert. Tapos, click next, idol. So, ngayon, may makikita kang you converted amount ng kinakonvert, na kinakonvert mo at saka yung pera sa peso mo. So, click done. So, sana nakatulong ito at saka huwag kalimutan na para sa lahat ng mga tutorial and vlogs ko, click subscribe button and notification bell. Good luck!